Mga Lod guys, happy Halloween sa lahat. All Saints Day. So ayan mga Lod guys, ang aking mister, siya ay nagluto ng tapol na biko. Dahil kami ay maglalagay kami sa altar namin para sa mahal namin sa buhay na pumanaw na. So ayan, nagluto ang aking mister. O, ayan. Ayan, sin- <laughs> kung hindi pa ito ubos. <laughs> Ayan, nagluto si Mister mga Lod guys. So alam ko kayo ay nagluluto din para sa mahal nyo sa buhay. Ayan mga Lod guys. Ayan, yummy yummy yung biko ni Mister. Sino nakakaalam sa tapol na biko? Ayan, lamon tayo mga Lod guys ng tapol na biko. So ito naman mga Lod guys, ang tira ng uh, hiniwalay ni Mister na malagkit kasi nga maitim na yung ano, diba? So yan na yung sugar. Ayan, naghanda din ng kunting baboy yung aking mister mga Lod guys para naman ay ilagay namin sa aming altar mamayang gabi. Dahil sabi nga nila na kakain daw yung mahal natin sa buhay sa bahay natin. <laughs> Mahal sa buhay na pumanaw na. Ayan. Happy Halloween sa lahat. Ayan si Mister mga Lod guys. So ayan si Mister mga Lod guys, naka-ready pa yung panandok niya, no? Oh, oh. <laughs> So ito na nga si Damolski mga Lod guys, yan na nga ay nagsisindi ng kandila sa labas namin. Para yun nga sabi ng mga nakakatanda na ang mga ang mga kaluluwa daw ay pupunta sa bahay natin. <laughs> Yan yung alam ko noon. So ayan, panoorin yung mga Lod guys ang ginawa ng aking Damolski habang siya ay nagsisindi ng kandila. Ayan.
Wag. Sunugin mo yung puwet. Sunugin mo yung puwet. No, no. Sa taas. Yan. Huwag mo masyadong ilapit. Nak. Pa straight nak siya nak. Nak. Pag ganun siya oh. Sige. Doon sa kabila. Hilira. Pa straight nak. Nak. Nak.
So ayan yung anak namin mga Lod guys, pawis na pawis habang nagsisindi ng kandila kasi first time niya magsindi ng kandila. <laughs> Ayan. <laughs> Nagtatalunan pa kami ng aking bananas mga Lod guys kasi baka mapaso. Ang asawa ko naman mga Lod guys ay gawing militar <laughs> talagang style niya pagdating sa anak namin, lalo na't sa mga ganyan na kailangan daw niyang matutunan yung mga ganyang gawain. <laughs> Tingnan naman mga Lod guys, oh. <laughs>
Yun.
Tapatan mo siya. Sige. Tapos tindihan mo siya mamaya, ha? Sige, sunugin mo pa. Sige. Okay, lagay. Tuwid. Ituwid mo. Di man niya nakatuwid, oy. Sige na. Oh, ipantay mo na.
Grabe talaga yung pawis niya mga lod guys na habang tinitingnan <laughs> ko siya. Silang mag-ama lang din naman ang nagbibideo nito mga lod guys. Pinapanood ko kung anong mga ginagawa nila. Tignan yung anak natin ba, sobrang ano na to, <laughs> takot siyang mapaso.
O, i-light mo na. Okay. Tanggalin mo yung ano dyan.
Ayan na nga mga lod guys, natapos na yung damolki ko. So maraming mga bata din sa amin mga lod guys nanghihingi ng mga candy.
Sabihan mo si Mami maglagay na ng ano.
Pero sa probinsya namin mga lod guys, hindi uso sa amin ang manghingi ng candy doon. Uso sa amin doon ang mamasko. Ayan mga lod guys, natapos din siyang nakapagsindi kahit na grabing takot niyang mapaso. So ayan. So ito naman mga lod guys, ang konting pahanda namin sa sa maliit naming paaltar muna sa mahal naming sa buhay na pumanaw, kasi sabi nga nila sa nakakatanda, yun ang alam ko na aamuyin daw nila yan. So ayan mga lod guys, kasi kinalakihan ko na nga yung ano, ganyan. Kaya naglalagay talaga kami sa altar kasi namin mga lod guys ay maliit lang, kaya naglagay na lang din kami maliit na lamesa kasi nga mga lod guys ay hindi kasya sa aming altar. So ito yung paano namin sa aming mahal sa buhay mga lod guys. Ayan, mahilig sila sa kape at meron kaming biko. Ayan. Adobong baboy at tapol na biko. Okay.